Meron tayong testimonya ng kababayan natin, mahina dati yung pandinig niya, tapos bumalik ang lakas ng kanyang pandinig. Ito yung sabi niya: "Maganda yung PFC oil, nawala po yung paghina ng tenga ko, yung pangdinig niya daw sa kanang tenga. Ini-spray ko lang at minamassage ko nang naging okay na." Okay, so mga kababayan, yung isang parte ng tenga niya, no, i-sprayan niya dito lang sa labas, tapos hihilutin niya. Ayun ang sabi niya, lumakas daw uli yung kanyang pandinig, no? And then yung oil natin kasi hindi lang naman yan para talaga sa mga bukol eh, pang all around yan. Tapos mga kababayan, may ginagawa ko yung cotton buds, pag naglilinis ako ng tenga, yung pinagbabara ng acid guard, ayun yung pinanglilinis ko, no? All purpose din talaga yung acid guard kahit saan yan. And then mahalaga din na meron kang ano, lunas natin. Syempre kapag laging detox yung katawan mo, laging nalilinisan yung katawan mo, so lalakas ang resistensya mo, malalayo ka sa mga karamdaman. Yun lang naman ang kailangan natin, eh, malayo tayo sa mga karamdaman, tapos lumakas yung resistensya natin para kung may mga sakit tayo is unti-unting humihina ang sakit kung laging nadidetox yung katawan natin. So yun lang mga kababayan, stay healthy. Ako si Chance at ako ang magsasakang gala.